Agricultural country ang Pilipinas. Pero sa kasawiang palad, marami sa makabagong henerasyon ang ayaw maging magsasaka. Karaniwang dahilan ay ang kalidad ng pamumuhay o quality of life ng mga ito dahil sa reliance ng Pilipinas sa importation. Pero ayon kay Agusan del Sur Governor Santi Cane Jr., may solusyon sa problema. Sa probinsya, ginagawa nila ang Upland Sustainable Agroforestry Development Program o USAD sa higit 100 barangay. Sa ilalim nito, sumasalang sa masinsinang training ang mga benepisyaryo kasabay ng suporta ng provincial government. Sinasanay sila sa iba't ibang programa. Dumadaan sila sa training tulad ng pagtatanim ng high-value crops at kalaunan, binibigay o ina-award sa kanila ang proyekto.
They were trained by our people. Nag-undergo sila ng capability building, empowerment building. Lahat. Binigay sa kanila, ginamit nila ng husto, kaya umasinso sila.
Sakop ng Poverty Alleviation Program ng probinsya ang USAD. Buhat nang ito ilunsad taong 2013, higit sa 2,000 family beneficiaries na ang nakaahon sa kahirapan sa higit 5,000 sakop ng programa. Mga nabigyan ng libreng post at pre-harvest facilities. Mga nagtagumpay dahil sa livestock and fisheries grant ng USAD. At mga nagtayo ng sariling sakahan at taniman ng high-value crops gaya ng rubber plantation.
So if we can apply this nationwide, I think talagang yung poverty incidence ng ating bansa ay bababa. So it's not just Agusan Sur, it's not just Mindanao, it must be in the whole country.
2021 Galing Pook Awardee ang USAD na sinimulan ni former governor ngayon Congressman Eddiebong Plaza. At ang good practices ng kanilang probinsya, nais nilang ma-institutionalize sa ilalim ng House Bill 3489 o ang USAD Bill. Para naman sa provincial government, marahil ang tagumpay ng USAD ay makatulong kay Pangulong Bongbong Marcos na makahikayat ng maraming Pilipino na magsaka. Nang sa ganon, makamit ng bansa ang pangarap niyang food security at hindi na umasa sa dole out o ayuda ang mga Pilipino.
Kasi hindi naman pwedeng Agusan del Sur lang eh. Dapat lahat ng mga probinsya with agricultural potential must also do something para magiging food sufficient na ang buong Pilipinas. Kasi yun naman ang dream ng ating mahal na presidente na yung food sufficiency for all Filipinos ay makakamit natin.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.